And action. Cut. Very good. Mario, bakalas taping na to. Yung sinasabi ko sa'yo, malakas ang kita doon. Ayoko, Tol. Alam mo namang may asawa mga anak ko eh. O, tinan mo to. Ano? Yan o. mo pa ba yan? Kamusta kayo, Miss Dela Cruz? Ay, gano'n. Mukhang tuloy-tuloy ang pagkalat ng cancer ng asawa mo. Hindi lamang ito sa suso, pero papuntang stage 4 na ito. Gumawa ka ng alter account. Kuhaanan mo ang sarili mo nang walang suot. Damihan mo nga ang gulong. Pwede ka bang mag-perform na ni ka ka sa 50K. 50K? 고고, 고, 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 마 고, 마 고, 마 고, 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 고,